Isang mapagpalang araw na naman po mga kapatid at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Mateo, Kabanata lima, talata labimpito hanggang dalawampu. Ang sabi po dito, huwag ninyong akalaing naparito ako upang ipawalang bisa ang kautusan at ang mga propeta. Naparito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Tandaan ninyo, maglalaho ang langit at ang lupa, ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautusan ay di mawawala ng bisa hanggat hindi natutupad ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang bisa sa kaliit-liitang bahaging ito at magturo ng gayon sa mga tao ay magiging pinakaaba, pinakamababa sa kaharian ng langit. Ngunit ang sumusunod sa kautusan at nagtuturo sa mga tao na tuparin iyon ay magiging dakila sa kaharian ng langit. Sinasabi ko sa inyo, kung ang pagsunod ninyo sa kalooban ng Diyos ay tulad lamang ng pagsunod ng mga tagapagturo ng kautusan at ng mga Pariseo, hinding-hindi kayo makakapasok sa kaharian ng langit. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon. So ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. Itong binasa po natin, ito po ay tungkol sa kautusan na itinuturo ng ating Panginoon na dapat ito'y ating uh, sinusunod. No? Siya ay naparito hindi para ipawalang bisa ito o kaya yung mga propeta. Kasi alam naman natin, yung mga propeta, sila yung nagpapahayag ng uh, kalooban ng Diyos. No? Sila yung ginagamit ng Panginoon na para maging uh, mouthpiece niya, para ipaabot sa kanyang bayan yung kanyang kalooban, no? Na ito yung dapat uh, sundin. So ang ating Panginoon, kahit siya ay anak ng Diyos, siya ay sumunod, no? Nagpasakop doon sa kautusan. So ibig sabihin, kahit tayo rin bilang mananampalataya, dapat sumusunod tayo doon sa batas. Kasi kapag tayo ay sumusunod sa batas, ito kasi ang ano eh, ginawa yan para sa kaayusan, di ba? Lahat ng bagay sa mundong ito may batas, di ba? Kahit nga sa kalawakan, may batas na dapat sundin. Di ba? Sa nature, meron din yan, mga kapatid, na kailangan uh, sundin mo yung, uh, yung batas ng nature. Huwag mong aabusuhin, di ba? Kasi pag inabuso mo yan, uh, magkakaroon ng ano, hindi magandang epekto. At hindi lang uh, ang nature masisira, kat, kat tayo rin kasi part tayo ng nature eh, di ba?
So, kaya minsan sabi nga may mga kalamidad, no, na mga nangyayari, may mga pagbaha o kaya mga bagyo kasi minsan ano eh kailangan uh, uh, ano yung parang kailangan uh, i-balance ng nature yung sarili niya kasi masyado nang pinakikialaman kasi ng tao, di ba? So, napakahalaga ng, ng batas eh kasi dito natin nalalaman ano ba yung mabuti, ano ba yung tama, ano ba yung dapat natin gawin, di ba? So, alam natin na kapag uh, tayo ay hindi sumunod sa batas, merong uh, ano yan, may kaukulang parusa, di ba? Kasi kung walang batas, lahat na lang ng gusto natin, gagawin natin. No? Wala tayong pinagkaiba sa mga hayop, <laughs> di ba? Yun kasi pinagkaiba natin sa mga hayop, meron tayong batas, di ba? Na sinusunod. Kasi magiging ano niyan, para tayong mga uh, tri- uh, tribal, no? Tribalism na parang uh, uh, ano yun, parang ano, ubusan ng lahi, di ba? May mga ganun eh, di ba? Kasi walang walang batas na sinusunod eh, no? Pag buhay ang ano, buhay din ng ano, mag ang kapalit, no? Magbabawian lang, di ba? Uh, walang katapusan na paghihiganti na hanggang mag-uubusan na talaga ng lahi, di ba? Pero dahil sa batas, nagkakaroon ng kaayusan, di ba? Yung konting alitan na ano na, nadadaan sa ano uh, na inaiayos, di ba? Yung mga sigalot, kung ano yung mga problema na pag-uusapan, no? Kasi nandun yun eh. Uh, alam naman natin na pinaka-supreme na batas is walang iba yung batas ng Diyos. At dito, mostly sa mga batas sa mundong ito ay naka-inline dun sa batas ng Diyos, di ba? Kaya nga kahit sa Pilipinas, ano, na mano mo dun sa preamble, no, yung kinakailangan pa rin yung aid ng Almighty. Kahit dito sa Canada, di ba? Yung sovereignty ng Diyos, yung pa rin yung ano eh, pinaka-supreme sa lahat ng klase ng batas, di ba? Kasi pinapattern nila dun eh, di ba? Uh, more and more naman yung batas para sa common good, para sa ikabubuti ng nakararami. So ang batas ginawa yan para sa kaibu- sa ikabubuti ng lahat. Hindi yan ginawa para sa ikasasama natin. Kaya kung tayo sumusunod sa batas, ano, nagkakaroon tayong kapayapaan, no? Matiwasay yung buhay natin, wala tayong takot. Kasi tingnan mo yung mga taong gumagawa ng masama, yung mga taong lumalabag sa batas, ano yan eh, may dumaan lang na patrol ng pulis na nagwawangwang, di ba? Eh may emergency lang. No, wal, napadaan lang doon sa lugar nila, biglang nagtakbuhan, no? Iba nagtago na, di ba? Bakit nagtago? Eh, hindi naman manghuhuli yun, dumaan lang. Kasi alam niya, may kasalanan siyang ginawa eh. Di ba? Hindi siya makatulog na maayos kasi bakit? Natatakot eh. No? Kapag may ginagawa kang masama, siyempre, wala, wala kang kapanatagan kasi hindi mo alam kung kung kailan ka mahuhuli, di ba? Kasi hindi ka pwede magtago habang buhay eh.
So may mga penalty yan eh. Kaya nga dito makikita natin na kahit ang ating Panginoon ay talaga sumusunod sa kautusan. At siya ay naparito para sundin yon. No? Para gawin yung mga bagay na yon na inuutos ng, ng Panginoon. So, makikita natin dito mga kapatid, kasi ito yung ano eh, pag sinunod natin yung kautusan, uh, ito ay para sa ikabubuti natin eh. Hindi naman ito para sa ikasasama natin. Diba? Pero siyempre, yung pinagkaiba lang na sa atin ngayon, na hindi na tayo under sa law. Under na tayo sa biyaya ng Diyos. Pero hindi may ibig, ibig sabihin na under na tayo sa biyaya ng Diyos, hindi na tayo susunod sa batas. <laughs> Di ba? Yun naman kasi minsan yung ano ng iba, di ba? Sabi niya, we are not anymore under the law. Di ba? Under na tayo sa grace ng Diyos. Kaya yung iba ayaw na sumunod sa batas, no? <laughs> Kasi sabi nila, eh, under na sila sa grace. Hindi ganun mga kapatid, di ba? Kasi yung mga batas naman sa mundong ito, nakaya pattern pa rin naman dun sa batas ng Diyos eh. Di ba? Yung, magkama, yung pagnanakaw, yung pagpatay ng tao, di ba? Pinagbabawal yan. Di ba? Yung uh, paggalang, pagrespeto natin sa mga magulang natin, di ba? Yung, yung adultery, oh, paninira sa kapwa natin, yung mga bagay na yan, eh, inline pa rin naman yan sa batas ng Diyos eh. Di ba? Yung mga cyber libel, yung pagsisinungaling, di ba? Yung uh, pagiging sakim, no? Makikita mo, lahat naman yan eh, naka, naka-rooted yan eh, doon sa batas ng Diyos. Di ba? Kaya nga ang batas ng Diyos, yun ang pinaka-supreme eh. Di ba? Kumpleto na yun eh. Di ba? Kung susundin lang ng tao yung Ten Commandments, di ba? O pinaano na nga lang eh, mahalin mo ang Diyos at mahalin mo yung kapwa mo, di ba? Kung sinusunod lang ito ng tao, matiwasay, payapa sana buhay natin, di ba? Nagkakaroon man ng kunting uh, alitan, pero naaayos. Kasi bakit? Kasi nandun yung pag-ibig, di ba? Nandun yung pagpapasensya, nandun yung pangunawa na ibinibigay natin, di ba? Kasi nandun yung uh, paghahari ng Diyos sa bawat isa sa atin. So dito, yun ang inutos sa atin, no? Sundin natin. Minsan parang pakiramdam mo, parang harsh yung, yung batas, pero yun ang batas eh. Di ba? Ang batas kasi mga kapatid, hindi yan nakadepende sa emosyon mo eh. Di ba? Kasi hindi mo maisi-serve yung justice pag nagpadala ka sa, sa emosyon mo. Di ba? Dahil sa galit mo. Siyempre, pag galit ka, gusto mo maparusahan talaga eh. Kung dahil sa galit mo, gusto mong manabunot, manapak eh. Di ba? <laughs> Pero hindi ganun ang proseso ng batas eh, no? Titignan kung ano ba, uh, ang lahat ng mga anggulo eh, di ba? Hindi pwede yung emosyon yung paiiralin. Kasi bakit mga kapatid? Kasi pag emosyon pinairal, eh, eh kung ako may posisyon, di ba? Eh galit ako sa iyo, eh di nag-injustice na agad yun. Kasi magja-judge ako according dun sa emosyon ko. So hindi na tayo nagiging makatwiran. Hindi na nagiging tama, di ba? So Ang batas kasi may proseso yan, no? Uh, we need to have faith dun sa, sa process. Di ba? Kasi kung gustuin man natin o hindi, batas yan eh. Kailangan mo talagang sundin yan. Kasi kung di natin susundin yan, wala na tayong pinagka- pinagkaiba sa mga animals. <laughs> Wala na tayong pinagkaiba sa mga hayop, di ba? Yun ang pinagkaiba natin eh, sa mga hayop eh. Tayo mga tao, may batas tayong sinusunod. And the same time, may morals tayo na ibinigay ang Diyos. Di ba? Na nandun yung batas ng Diyos, nandun yung salita niya. Yun ang kahalagahan ng, ng relihiyon eh, di ba? Kasi kung walang relihiyon mga kapatid, ah, mag-ano lang tayo eh. Di ba? Yung sabi ko parang uh, tribalism na lang yung magiging ano natin, no? Parang ano lang tayo. Doon sa mga ano, yung mga tribo-tribo dati, di ba? Nagpapatayan. Di ba? Kasi walang batas eh, di ba? Sila yung batas eh. Pero dahil nagkaroon tayo ng inabot tayo ng salita ng Diyos, no? Kaya nagkaroon ng batas ngayon, di ba? Kasi sabi ko nga, yung batas kasi, yung pinaka pinanggalingan kasi niyan is yung batas talaga ng Diyos, <laughs> di ba? <laughs> So, makikita natin mga kapatid. At sa yung ano doon is kung gusto natin maging dakila o maging uh, dakila sa harapan ng Diyos at hindi tayo maging aba, ay dapat tayong sumunod sa kanyang kautusan at ituro natin, to, uh, ituro natin na tuparin ng tao yung kautusan. Hindi lang yung tuturuan natin sila, kundi tayo mismo magiging uh, mabuting halimbawa na sumusunod sa batas. Di ba? Ngayon mo, ngayon, tingnan mo, sa social media, dahil sa galit ng ibang tao, minsan makikita mo, nagko-comment, di ba? <laughs> Lalo sa mga Facebook, di ba? Siyempre, mga friends mo, minsan makikita mo, uy, si sister nagko-comment, di ba? O kaya si brother <laughs> nagko-comment, di ba? <laughs> Kulang na lang magmura, no? Parang sabi mo, parang nakaano mo sister, no? Si brother, parang nakalimutan yata na Kristiyano, na Kristiyano tayo, di ba? <laughs> So, makikita natin dun mga kapatid, no? Nadadala kasi tayo sa ano eh, dun sa bugso ng damdamin natin. Pero sabi dun, kailangan natin sumunod sa batas eh. Di ba? Kailangan natin sumunod eh. No? Na kasi kung, kung hindi tayo susunod sa batas, hindi tayo magkakaroon ng faith, no? Nung nasa na sa proseso, di ba? Kasi tayo minsan, kasi gusto natin, ano agad yung uh, Uh, judge agad. Hindi, hindi ganun, mga kapatid. Diba? Kasi hindi naman lahat na nakikita natin, yan talaga yung totoong nangyari. Diba? Sa picture nga lang, di ba? Makita mo sa mga picture minsan, akala mo nag, uh, nag ano, nag uh, middle finger yung isang tao. Pero mali pala yung anggulo. Eh naka, hindi naman talaga naka middle finger 'yon. Di ba? Kaso yung anggulo ng pag-shot ng ano ng ng camera eh, parang akala mo ganun yung ginawa, di ba? Mayroon nga doon yung isa sa leon, eh, akala niya kinagat niya yung, yung ano, kinain niya yung ulo ng anak niya. Yung pala, uh, sa kabilang anggulo, ano lang yun, parang binubuhat niya lang yung anak niya, di ba? Minsan kasi ang tao, madal, mad, ano tayo agad eh, judgmental kasi tayo. <laughs> Di ba? Madali tayong ano eh. Kaya nga kahit ang Bible nagsasabi, eh, yung unang balitang narinig natin, inaano agad natin na totoo ito eh. Di ba? Pero bandang huli pala, mali. Oh. Eh kung nagdala tayo sa bukso ng damdamin natin, oh, tayo pala yung uh, nagkamali, tayo pala yung ano. So, maibabalik mo pa ba yun? Kunyari, pinarusahan mo na yung taong yun, di ba? Kailangan lang sabihan mo na lang, sorry. <laughs> Sorry, nadala lang ako sa emosyon ko, sa damdamin ko. So, hindi ganun mga kapatid eh. Di ba? Pero ang ano din is, turuan natin yung tao na sumunod sa batas. Di ba? Lalo siyempre kung tayo ay naglilingkod sa Panginoon. Di ba? Huwag tayong tutulad doon sa sa isang tao na i-bend ang law. <laughs> Di ba? <laughs> So, hindi ganoon mga, mga kapatid, no? Na para lang matuwa yung tao, eh, baluktutin natin yung batas, di ba? Eh, hindi ganoon. Hindi ganoon yung tinuturo ng Diyos na para pag matuwa na lang, para tayo si, ano, si Poncio Pilato, di ba? Para lang matuwa yung tao, sige, pako na lang sa krus yan. <laughs> Di ba? Tapos hugas kamay na lang. Hindi ganoon. <laughs> Di ba? Eh, hindi naman sa lahat ng pagkakataon na the voice of the people is the voice of God. Hindi rin ganun, di ba? Depende. Kasi eh, sa Old Testament nga eh, yung unang hari, di ba, si Saul. Na halos lahat ng mga Israelita sumisigaw, gusto namin ng hari, ng hari. Oh. Reklamo sila kay Propeta Samuel. Oh. Natuwa ba ang Diyos doon? <laughs> Masasabi ba natin uh, the voice of the people, the voice of God ng time na yon? Di ba? Eh sabi nga ni Yahweh doon, sabi niya kay Samuel, sige, ano mo, uh, sundin mo na lang yung gusto nila. Kasi hindi naman ikaw yung itinakwil nila, kundi ako mismong Diyos nila ang tinakwil nila. Di ba?
<laughs> So, hindi ganon. No? May batas na dapat sundin. Hindi ibig sabihin na yan ang sisigaw na nakararami is susundin na lang natin. Hindi. May proseso ang batas. Yung batas pa rin ang dapat manaig. Yung batas pa rin ang dapat uh, uh, mangyari. Di ba? <laughs> Ganun talaga yon mga kapatid. No? Parang sa tingin mo man, parang hindi mo feel, di ba? Parang, parang hindi tama. Pero hindi, yun eh. Di ba? Kaya sabi ng Panginoon, di ba? Patawarin mo yung nagkakasala sa iyo. How many times? Seven times seven. Di ba? Oh. Parang ano, di ba? Parang sabi, parang hindi naman makatarungan yan, Lord. Di ba? Eh, wala, eh, ganyan talaga eh. <laughs> Di ba? Oh. Huwag ka magpakataas, magpakababa ka. Di ba? Pag kinuha yung damit mo, oh, ibigay mo ng lahat. Oh, di ba? Pag pinalakad ka ng isang kilometro, sabi niyo, oh, gawin mo ng dalawang kilometro. Magka, basta magkasabay kayo. Di ba? Eh, ganun eh. Di ba? Parang, ba, parang ano naman to yata, parang hindi naman makatwiran. Di ba? Kasi inano daw ng Diyos din sa atin yung moral. No? Huwag, huwag tayong umalis sa moral natin. No? Mananampalataya tayo eh. May Diyos tayo. Di ba? <laughs> May moral na, na ibinigay ang Diyos sa atin. No? May virtue na ibinigay ang Diyos sa bawat isa sa atin. Yung pag-ibig, pagmamahal, pag-unawa. Kasi dyan nga natin may exercise yan eh. Sa mga ganyan sitwasyon. Di ba? Yung mga itinuro ng Diyos. Kung tayo ba'y handang sumunod. Di ba? Kasi kung emosyon ang paiiralin natin, mas lalong hindi tayo magiging makatwiran. Di ba? Hindi, hindi dahil ito yung gusto natin, kundi dahil ito yung gusto ng Diyos na dapat natin gawin. Di ba? <laughs> So, yun lang mga kapatid, no? Simple lang naman yung gusto ipabot ng Diyos sa atin, mga kapatid. Na kung paano ang ating Panginoon ay sumunod sa batas, tayo rin ay dapat sumunod. No? Siya kasi yung pinakahuwaran natin eh. At alam naman natin na kapag tayo ay sumunod, may pangako naman ang Diyos dito eh, no? Na tayo ay makakapasok sa kanyang kaharian, tayo ay magiging uh, dakila, no? Sa kaharian ng langit, di ba? Kasi tayo yung ano eh, sabi nga, kung nagpapakababa ka, ikaw yung ano, uh, itataas ka, di ba? Kung gusto mo maging pinuno, kailangan mo maging alipin, di ba? Kung sa mundo, uy, Leader ka tapos magiging alipin ka, di ba? So makikita mo talaga eh. Ang ano dun is yung moral, no, na itinuturo ng Diyos sa atin. So, yun lang mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy na uh, ingatan yung mga puso natin. <laughs> Di ba? Kaya kailangan natin sumunod sa batas, hindi dahil gusto lang natin, pabor sa atin. Kailangan natin sundin kasi yan ay para sa kaayusan ng lahat, no? So, ang pagpano natin is uh, tulungan tayo ng Diyos, gabayan tayo, uh, patuloy nating uh, huwag kakalimutan yung mga virtue na itinuro ng Diyos sa bawat isa sa atin. At kung natin itong susundin, uh, ito yung uh, uh, magbibigay ng kapanatagan, kapayapaan, kaayusan, uh, katahimikan sa ating mga buhay. So yun lamang, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin. God bless sa ating lahat.